Hi everyone, for today's video guys, as a busy mom 24/7, maghimo ko og malunggay juice. Kani ako ni siyang tambal sa ako ang ubo ug ubo sa ako ang mga anak. So kung naa moy mga ubo og gusto ninyo ganahan mog herbal, so pwede ra ninyo tan-awon ang akong video until the end kay effective ni siya na pang tambal sa ubo. So ang una ninyong buhaton, manguha mog malunggay, tapos inyong hagpaton, kanang dili kaayo as in na murag inyong lutuon ha na hagpat. Tapos inyong hugasan, tapos ibutang sa blender. Ang blender kinahanglan punon to ninyo og kanang malunggay. Tapos pag mapuno na og malunggay ang kanang blender, butangan ninyo og 2 to 3 cups na tubig. Kung damo mo kayo og malunggay, pwede ra 2 cups ang inyong ibutang. Unya, kung di sad mo kayo damog malunggay, 3 cups ang inyong ibutang kay para mas damo og kanang juice. Tapos pagkatima ninyo blender, para sa akong gibuhat, inyo lang salaon. Kaduha ni siya nako salaon, kani mao ni siya ang first nako na sala, ang dako nga salaan akong gigamit. So ingon ana lang na nako siya. Ako siyang kanang gamitan og kutsara, akong ukay-ukayon para mas madali matanggal ang iyang juice para mo katas siya. So buhaton ni siya nako hangtod maubos ang iyang katas. Mao diay na siya guys ang measuring cup na ako ang gigamit. So 1 cup jud. Mao na siya ang hitsura sa kanang first na sala. Agoy, nag-record ko nya ning kalit og bunok ang uwan ba. Ambot lang kung mabatian ba nga ni sa video. Kusog kayong uwan sa gawas. So karon ako ana pod siyang salaon og ikaduha. Kay para kuan juice, juice lang jud ang kanang mainom, way halo na katong kuan katong gi-blender na malunggay katong dahon-dahon. Gamitan na pod nako siya kutsara kay para ang juice kadiyot ra mo kuan, mohunob. Effective jud ni siya kaayo sa ubo ba, promise. Kay since nag-start kog inom aning malunggay juice, like more than a year na jud nga wa na jud ko'y tumar-tumar og kanang tambal nga mapalit sa may pharmacy. Kay ako baya is asthmatic ko nya dili jud ko ganahan og kanang mga tambal nga kana bang mga tambal nga mapalit sa kanang pharmacy. Di jud ko ganahan mo inom hanggat kaya nako mag-herbal, mag-herbal jud ko. So mao siguro ni akong namana kay akong lulo kay albularyo man jud. So namana siguro ni nakong mga ingon ani kay hilig man jud to silag mga herbal na tambal. So mao ni siya, ako sad i-share sa inyo just in case naay mga parehas ako na dili ganahan og mga tambal o ganahan sad og mga herbal.
Naa jud ko'y anak nga asthmatic ba kaayo, kaayo. Kay katong tuwa Miss Germany, kasabot ba mo na every 2 months ma jud sa hospital ang akong anak? Tapos ning uli mi nga Pinas, agoy Ginoo ko, ning every 1 month naman noon na kinahanglan namo siya i-confine sa hospital. So kaila na jud ni siya kaayo kaayo sa mga nurse nga to sa hospital nga ris amo ang lugar kay every 1 month jud maghilak jud ang buwan nga dili siya ma-hospital as in. So katong ni transfer mig lugar na kanang karon nga ni transfer mig lugar na nature area, no, fresh air, unya ako na silang gi sigig herbal ani lagi kada ubo paimnon dayon nako aning malunggay. Kasabot ba mo na kaluoy sa Dios, kaluoy sa Ginoo nga kanang more than a year na jud nga wa jud na hospital sa amo ang pamilya, simba ko lang, ayaw lang untawon. So mao to, nakatabang jud dako ning mga herbal kay usahay pa kung ubhon paimnon sad nako mga kalabo ingon ana. So don't worry, i-share sad na nako sa akong ubang video kung unsaon nako pag-prepare sa kalabo for ubo. Mauna na kadamo ang malunggay juice na ako ang nakuha. Mauna siya ang tulo ka cups na tubig na akong gibutang sa may blender. Ingon ana na siya kadamo. Karon ipakita nako sa inyo kung unsa kadamo ang akong imnon. So mao na siya na kutsara ang ako ang gamit. So tulo ka ingon ana jud ang akong imnon every day hangtod naa pay ubo, kinahanglan mo inom jud aning malunggay kay kasabot mo pagkatima ninyo inom, aw mo magsuka-suka jud mo plema kay masuka jud na ninyo inyong plema ba. Kay ang lasa na las malunggay ambot lang, baho pa lang niya masuka na jud mo. Ang malunggay juice pala na ako ang gihimo is himuon sad nako siyang malunggay tea. So magbutang lang kog duha ka kutsara sa kanang tasa. Tapos pagkatima, butangan na nako siya init na tubig. Maon jud ni siya ang akong imnon na tea usahay, labi nag kanang ubhon ko. Tapos ang inyo palang gi-blender na malunggay juice, basta naa lang siya sa ref, modugay siya og 4 days. Basta make sure nga ibutang jud ninyo siya sa ref kay dili man siya dayon maunsa. So mauna siya ang malunggay tea na akong imnon. So para mas mulami siya, kinahanglan butangan ninyo og sugar. Ang akong gibutang ani is Splenda. Tapos ang malunggay juice na inyong gihimo, kinahanglan ibutang ninyo sa may garapon na may taklob. Tapos ibutang sa ref. So modugay siya 4 days ha. Okay everyone, so thank you for watching. Unta mo subscribe mo sa akong video and share it if you can. Thank you very much. Amping mong tanan. Bye-bye.